Ganda ng langit eh. Ate naman si ate. Prinsesa, prinsesa yung pagkakaupo sa motor, oh. <laughs> Ganyan pala umupo sa motor pag prinsesa. Oo, ganyan talaga. Ewan ko lang. Masenyorita to. Upo pa lang. Makikita mo na. Pero ganyan pala talaga pag umaangkas ka, no? Ganyan siguro talaga pag naangkas. Pero, ewan lang. Buti hindi traffic. Ayun, no? Opo, senyorita talaga. Pero ganito pala talaga ang pag-angkas. Ayun, no? <laughs> Merong ano?
My God! Wow!
Merong hawak, ano? Nakahawak. Doon pala dapat nakahawak ang angkas.